Okay, so eto na yung start ng tutorial natin sa Microsoft Word. So sa video to, tuturo ko muna sa inyo yung, uh, parts ng Microsoft Word. Okay, so ang gagamitin nating Microsoft Word ay Microsoft Word twenty thirteen. Okay, so lahat naman ng Microsoft Word ay pare-pareho. Siyempre, uh, depende kung anong version. Halimbawa, uh, yung two thousand seven na Microsoft Word, at uh, twenty ten, yung twenty ten kasi na Microsoft Word, mas updated doon sa two thousand seven. Okay, so syempre kung twenty thirteen ang gagamitin natin, mas updated. Pero lahat yan pare-pareho. Pare-pareho yan, maski yung twenty sixteen. Yun nga lang, tulad ng sinabi ko kanina, uh, updated yung mga bagong version. Pero still, Microsoft Word pa rin yan. So since ang gagamitin natin ay Microsoft Word twenty thirteen, okay, so ang twenty thirteen Microsoft Word ay under siya ng Microsoft Office twenty thirteen. Okay, so simulan natin. Click natin itong button na to. Click. Okay, so hanapin natin dyan yung Microsoft Word twenty or Microsoft Office twenty thirteen. Okay. So hanapin natin dyan. Microsoft Office twenty thirteen. Teka, saan ba? Ayun. Click natin. Ayun. Okay, so ito yung opening ng Microsoft Word twenty thirteen. Okay, so yung nakikita nyo yan is, ito yung mga template. Okay, ito yung mga template. Ayan. So itong mga template na to actually, ano na yan eh, uh, ready-made na yan. So i-, ang gagawin mo na lang is i-edit mo na lang. Halimbawa, gagawa ka ng certificate. So ito yung pang certificate yan. Click mo lang yung mga yan. Okay, edit mo lang. Tapos, yon, makagawa ka ng certificate. Halimbawa, gusto mo ng, uh, ayan, invitation. Ayan, tulad yan. Click mo lang yan. So, i-edit mo na lang. Ganun din, halimbawa, gusto mo gumawa ng kalendaryo, pwede rin, edit mo na lang. Okay? So, syempre, gagamitin natin dito yung blank document na nakalagay. So, click muna natin si blank document.
Ayun. Okay. So, yun. Pangunahan ko na. So, etong umiikot na to, ito yung tinatawag na mouse pointer. Okay, so, now, etong nakikita nyo to, ito, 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 iniikutan ni mouse pointer. Ah, syempre, yung mouse pointer, kaya gumagalaw yan kasi ginagalaw ko yung mouse. Okay, itong iniikutan ni mouse pointer, ang tawag dyan ay ribbon. Okay, every ribbon or yung ribbon na yan is meron siyang tinatawag na mga ribbon tabs. Halimbawa, itong home, ribbon tabs yan. Insert, design, page layout, and so on. Lahat yan ay ribbon tabs. At every ribbon tabs ay may kanya-kanyang group. Halimbawa, ang, uh, home tab, meron siyang group na font, paragraph, style, and so on. So, ganun din si insert. Meron din siya sariling group, no? Click natin si insert. Okay, ayan ang mga, ano niya, ayan ang mga, uh, group niya, no? Halimbawa, tables, illustrations, ayan, comments, ayan, symbols, media, link. So, ganoon din si design. Ayan, meron din siya. Ayan, document formatting. Ayan, katulad niya, no? Kasama siya. So, page layout. May, meron din siyang mga, uh, group na tinatawag. Okay, so, itong nakalagay na document one, ang tawag dito ay title bar. Okay, so, halimbawa, uh, gumagawa, uh, nagka-type ka dyan, gumagawa ka, uh, nag-save ka ng file. So, ang mangyayari dyan, makikita mo si document one, hindi na document one nakalagay dyan, kundi yung title or pangalan na nung, uh, file na nilagay mo or na ginawa mo. Okay? So, eto, may makikita ka dito na eto tong scroll bar na to, ang tawag dito ay vertical scroll bar. And, syempre, meron din siyang horizontal scroll bar. Eto naman, zoom in, zoom out. Ito, oh. Yan ang pang zoom in, zoom out. Yan. Halimbawa, katulad sa cellphone, di ba, pag meron kang picture na gustong tignan, so sino-zoom mo. So, ganyan din siya. Ganyan din. Ayan. Now, ito, iniikutan ni mouse pointer na to. Ang tawag naman dito ay, uh, work area. Ayan, dyan tayo magta-type. Okay, itong nag-blink na yan, ang tawag dyan ay cursor. Then, uh, itong mga button na to nakikita nyo, itong X, ang ito yung tinatawag na close button. Pag click nyo yan, syempre mag-exit ka sa Microsoft Word. Ito naman yung restore up and restore down. Click natin. Ayan, nangyari sa kanya. Then, restore up. And ito naman ay minimize button. Click natin.
Okay. So, yun lang, no? So, sa ngayon, eh, ito na lang muna ang ating uh, unang part ng tutorial, yung tutorial one. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.